At para po himay-himayin ang isyong ito, kasama po natin si Attorney Ferdinand Topacio, ang abogado po, isa sa mga abogado ng pamilya Arroyo, particularly ni FG, ni First Gentleman Mike Arroyo. Ano po? Ama, good morning, Attorney <laughs> Topacio.
Yes, good morning, Ma'am Cheryl. I'm happy to see you again.
And I'm sure you're very happy. Kasama po ng pamilya Arroyo. Kumusta po ang lagay ni CGMA? Kayo po ba'y nagkaroon na ng pagkakataon na mabisita si CGMA kasama po ng ni FG?
Ay, hindi pa po eh, sapagkat biglaan po talaga at we were all caught unawares dito sa desisyon. Ngunit si FG po ay nakausap ko na right after I broke to him the news. At sabi niya, eh, masayang masaya siyempre ang dating Pangulo. At siya nga po ay nag-issue na ng statement that sabi niya this is a vindication of everything that we have been saying for the past 5 years. Na yung mga kaso pong ito ay panggigipit lamang at face-saving lamang ng Aquino administration sapagkat sabi nga namin, since si Pangulong Aquino is losing hair, he cannot afford to lose face.
Kamusta po ang lagay daw po ni CGMA after that? Ano po ang kwento sa inyo ni FG?
Well, maganda naman po, masaya siya at ngunit medyo hindi pa rin mapalagay sapagkat wala pa rin yung desisyon hanggang ngayon eh. We were expecting her to be home for dinner kagabi, pero hindi po nangyari ito at medyo nagkakaroon ng parang bottleneck doon sa tanggapan ni Chief Justice Sereno. So sana nga po kukulitin na namin ngayong araw na ito para lumabas na po sapagkat for all legal intents and purposes eh, malaya na pong tao si Pangulong Arroyo since yesterday.
So klaruhin lamang po natin na habang hindi po lumalabas ang desisyon sa opisina po ni CJ Sereno ay hindi po makakalabas, mapapakawalan si CGMA.
Opo, kasi may susunod din pong ano yan, eh, may susunod ding proseso.
Proseso pa, okay.
Oo. So formality lang naman po yan.
Opo. Eh kung magkaroon tuloy-tuloy ang bottleneck at hindi pa rin po makalabas ngayong araw.
Opo. Eh wag naman siguro sapagkat this involves the liberty of an individual, ano? At very basic naman, sinabing walang probable cause, therefore the case should not have been filed. So wala ang kaso siya eh. There is no reason for her to stay one a second longer in detention.
So expected po talaga na today.
Opo, dapat naman po. At injustice na naman yan kung hindi marirelease today.
Ano po ang sabi ni FG? Paano po ang plano? Ang buong pamilya ba ay pupunta po sa ospital at siya'y susunduin? Paano po ang plano ng pamilya? At saan po dediretso?
Ang pagkaalam ko po ay lahat ng mga immediate family naroon, mga close friends, at ang sabi po sa akin ni Attorney Arroyo, sa La Vista daw po muna para makapiling niya yung kanyang mga apo At makita naman niya yung kanyang tahanan. At ang dalawang priorities po is to spend more time with the family and to personally serve her constituents in Pampanga sapagkat ang tagal po eh. Halos 6 na taon nang hindi nakikitang personal ng mga kababayan niya sa Pampanga si Mrs. Arroyo.
Pero hindi po natin makikita si FG today or masusundo po siya. I understand mayroon po siyang out of the country trip.
Opo, with members of the family rin.
Bakasyon. Nako.
Matagal na po kasi itong planado at nagpaalam nga po kami sa Sandiganbayan.
Oh.
This was of public knowledge. Hindi naman po natin alam kasi na lalabas bigla eh.
So tuloy po ang kanilang trip.
Opo, ang pagkaalam ko po ituloy sapagkat mga anak naman po at mga apo ang magiging kasama ni FG po sa trip na ito. Family trip po ito.
Okay po, dito po, marami po ang nagdududa, no, Attorney Topacio, dito po sa naging desisyon nga po nitong mga mahistrado. Lalo po kasi karamihan po sa kanila ay appointee po ni cgma.
Well, alam niyo po, eh, palagay ko na may malaking kalapastanganan sa ating kataas-taasang hukuman kung pagdududahan natin ang motibo. Sapagkat hindi naman po along party lines, hindi naman po partidaryo or partisan ang mga kaanib o mga miyembro ng ating Korte Suprema. Kung sasabihin natin gano'n ang sitwasyon, makikita rin po natin na may isang appointee, si dating Pangulong Arroyo, si Justice Carpio, na kumontra po sa pagbabasura ng plunder. At meron din pong tatlong appointees naman si Pangulong Aquino na sumang-ayon na ibasura na nga po itong plunder. So, I think ang boto po ng ating mga mahistrado rito is according to their interpretation of the law and according to their conscience. At marami naman pong beses na pinakita ni Chief Justice na siya po ay bumoto against ng policies ng Aquino administration. This court has time and again has shown its independence from the executive.
Alright, marami pong salamat sa inyong oras, Attorney Topacio.
Always a pleasure, Cheryl.
Thank you.